Magandang tanghali po mga kalaki. Ngayon po ay August twelve na po ng eleven A M. At syempre po mga kalaki, sa mga lucky followers natin dyan na nakatutok na ngayon pong tanghalian, sa mga nagla-lunch na dyan, sa mga nagpe-prepare po ng kanilang mga uh, pagkain, buksan nyo na po ang cellphone nyo, pwede na po kayong manood sa amin at magbibigay na po ako ng mga lucky numbers na magagandang tips para po sa mga tataya sa mga lotto jackpot sa Pilipinas at abroad po mga kalaki. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, three days po ito bago po natin bitawan or palitan. Kaya kung ako sa iyo mga kalaki, sa mga hindi pa po nararanasan ng aming lucky numbers, aba, marami pong sinuswerte dito mga kalaki. Marami po kaming naipopost araw-araw ng mga winners po sa lucky numbers namin. Kaya baka ikaw na ang susunod nating big winner mga kalaki. Kaya tutok na po rito. Kunin nyo na po mga listahan nyo at ilista nyo na po mga lucky numbers na magugustuhan nyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, tutok na rito. Umpisahan po natin ang mga lucky numbers sa abroad. Ito po ang ten digit lucky numbers abroad. Pero bago yan, iinom muna ako ng tubig. Ayan po mga kalaki, okay. Ready, ready na po tayo. Ito na po ang ten digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number thirty-six, number thirty-one, number forty-three, number fifty-two, number fifty-seven, number nineteen, number twenty-three, number forty, number eighteen, at number ten. At ito lang po mga kalaki ang eight digit lucky numbers abroad. Number thirty-seven, number thirty-five, number twenty-one, number eight, number nineteen, number twenty-two, number twenty-five, at number thirty-three. Okay mga kalaki, ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number nineteen, number twenty-six, number twenty-eight, number thirty-four, number thirty-five, number twelve, at number two. Okay mga kalaki, isunod naman po natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po mga kalaki, kunin mo na number. Number six, number fifteen, number twenty-four, number twenty-one, number eight, number three. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit lucky number zero to nine. Ito na po, number. Number one, number five, number two, number eight, number seven, at number three. At syempre po mga kalaki, ito po ang pinakalas sa lucky numbers natin sa abroad, ang five digit lucky numbers abroad mga kalaki. Kaya kunin mo na at ilista mo kung magugustuhan mo ang mga lucky numbers natin ha. Sa mga may ayaw po, pwede niyo po lagpasan ang mga lucky numbers natin, hindi po natin ipinipilit. Okay, ito na po ang lucky numbers para po sa five digit lucky numbers. Number eighteen, number thirty-five, number thirty-nine, number four, number fourteen. Ayan po mga kalaki. At syempre po, yan ating mga lucky numbers po ngayon sa abroad. Lipat na po tayo sa Pilipinas kung saan po naglalakihan po ang mga prices natin sa six digit lucky numbers Lotto Pilipinas. At syempre bago ko po ibigay ang mga lucky numbers na yan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na lalong-lalo po sa mga baguhan dyan. Naku, ingat-ingat po kayo. Ang dami pong fake account dyan. Kinukuha po ang picture ko namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Naku, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nang nasasalihan sa private consultation, hindi rin po kami yan. Baka mali po kayo nang naifa-follow at napapanood, hindi po kami yan. Mga fake po yan mga kalaki, subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. Hindi niyo po ako makikita dyan. Ito po ang legit na account natin na ginagamit ngayon, Red Parunquin po na merong, uh, na merong two hundred ninety-two thousand followers. Ito po mga kalaki at mga lucky numbers ngayon ano, na mapapanood nyo dito sa account na to. At meron po tayong second account na Aris Gatchalian po mga kalaki. Okay, ito po muna ginagamit natin na account bukod po dun sa main account natin na kalahating milyon. Okay, meron din po tayong YouTube Red Parunquin po na merong uh, seventeen thousand three hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin po na merong four hundred forty-seven thousand followers. Ayan. Ayun po mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala kita mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Wedding pag sumali ka sa private consultation. Okay? At syempre po mga kalaki, tandaan niyo, three days po bago po, bita po bitawan ang mga lucky numbers natin, mahirap pong mag-code. At syempre po kung sasali ka sa private consultation na, make sure po na makakausap niyo muna ako sa messenger bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin. Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, depende po sa tatayaan mo mga kalaki. At syempre po, uh, wait lang po, may bibili po ng Red Horse.
Tatlong Red Horse, kuya.
Okay, sige.
Magkano po, magkano na po yung tatlong Red Horse?
one eighty kuya.
Tsaka dalawang itlog.
Akin na po yung bote kuya. Ito po. Ito po. two hundred. Thank you.
At syempre po mga kalaki, ah, sa mga sasali po dyan, bibigyan ko po kayo ng discount para member ka sa akin ng tatlong buwan ng August, September at October po mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ah, aalagaan niyo po yan ng three days yan ang aming mga lucky numbers. Baka pag na-code ko po ang mga birth month, birth year nyo, baka dito ka pala rin dito ka swertehin. Kaya subukan nyo na po ang private consultation mga kalaki. Make sure po na makakausap nyo muna ako sa messenger bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin. Okay? At syempre ito na po ang mga six digit lucky numbers Pilipinas, six forty-two, kunin mo na. Number twenty-three, number thirty-seven, number twenty-one, number twenty-four, number ten, at number twelve. At ito lang po ang six forty-five, number nineteen, number thirty-one, number thirty-four, number thirty-eight, number forty-two, at number sixteen. At ito lang po ang six forty-nine, number fifteen, number twenty-four, number twenty, number fourteen, number five, at number twenty-six. At ito naman po ang six fifty-eight six-digit lucky numbers mga kalaki, kunin mo na. Number thirty-three, number thirty-eight, number forty-four, number forty-seven, number twenty-one, at number nineteen. At ito po ang six fifty-five, nahuli ang six fifty-five, kunin mo na mga kalaki. Number twenty-eight, number thirty-one, number nineteen, number forty-six, number fifty-three, at number thirteen. Ayan mga kalaki, kumpleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo ng three days bago po palitan. At ito po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay <clears throat> Luisa, oh, Luisa Manansala po ng, ayan, sa may Bacnotan, La Union. Hello po sa inyo, sa mga uh, Manansala family dyan sa La Union. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Happy happy viewing po everyday. Nanonood daw sila. Humingi sila ng two digit lucky number sa weteng. Bibigyan kita. At syempre po mga kalaki, sa mga fish vendor naman po dyan po sa may Manila, sa, sa Manila City, Manila City, Manila City ba yan? Sa public market dyan. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Walang sawa niyong panonood. Humihingi po ang mga tindera po dyan ng mga saludo ako dyan sa mga fish vendor dyan. Kila Ate Mirna, hello po, humihingi po sila ng six forty-two. Bibigyan ko po kayo. Good luck. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, message lang po ng message. Dapat naka-follow po kayo. Pag napansin ko yan, na-comment kayo ng comment, masi-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck.